R M N Network News.
Ilocos Norte Anti-Corruption Movement nagsagawa ng press conference sa halip na rally. Kasama mo mula sa I F M Laoag si Idol Lourence Martinez.
R M N Live Report.
Imbes na mag-rally ay nagsagawa ng press conference ang Ilocos Norte Anti-Corruption Movement sa loob ng United Church of Christ in the Philippines, Laoag. Sa press conference ay napag-usapan ang problema sa lipunan at ang kanilang hinaing na itigil na ang pagpapatayo ng floating windmill sa hilagang parte ng Ilocos Norte. Isa pa sa napag-usapan ay ang pagpaparesign nila sa Pangulo at sa pangalawang Pangulo dahil sa nangyayaring korupsyon.
I, kulong na yan! Mga kurakot! I, kulong na yan! Mga kurakot! Tignay! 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 Ilocandia! Tignay! Tignay! Tignay Ilocandia! Serbisyo sa tao! Huwag gawing negosyo! Huwag gawing negosyo! Serbisyo sa tao!
Samantala ay nagkaroon naman ng concert, libreng gupit at coastal clean-up ang Ilocos Norte Police Provincial Office kasabay ng Trillion Peso March at pagdiriwang ng Bonifacio Day. Kasama mo mula dito sa I F M Laoag, Idol Lourence Martinez, TatakRMN.
R M N Network News.